Grabe nakita sa tenga ni Mazda, Diyos ko, dyan pa talaga sila nagchuchuktsakan. For today nga, nakaplan na talaga na dalhin itong si Mazda sa vet. Although kung titingnan nyo nga talaga siya personally, kita nyo naman na para talaga siyang perfectly fine. Unang-una dahil nga sobrang sigla niya, sobrang liksi, ang galing-galing maglaro at ang lakas-lakas rin talagang kumain. Pero kasi guys, yung kapatid ni Mazda na si Blue na nasa akin, dinala ko sa vet kahapon at Diyos ko, grabe talaga ang mga nakita sa kanya. Hindi ko na nga masabihin muna sa inyo kung ano yung nakita kay Blue para nga surprise rin later kung ano yung makikita kay Mazda. Kasi nga sabi ng vet, yung nakita daw kay Blue ay nakakahawa at hindi rin talaga namin alam kung saan ba nanggaling yung nakita na yun kay Blue. Kaya naman naisip ni Mother dahil magkapatid nga sila, baka daw itong si Mazda ay meron rin. Kaya naman hindi na talaga nagdalawang isip si Mother at talagang kahit sobrang busy ay dinala nila itong si Mazda ngayon sa vet. Nagsama nga si Mother ngayon ng driver which is si Kuya Edmar kasi siya nga yung maghahawak dito kay Mazda. Paano ba naman kasi hindi na nga nila nilagay sa cage si Mazda kasi hindi naman mahihiluhin ang batang to. Nilalagay lang kasi talaga natin sa cage tuwing magta-travel guys, unang-una kapag nahihilo ang doggy kasi nga syempre automatic magsusuka yan. Pero so far itong si Mazda kahit nakailang travel na siya ng pauli-uli talaga papunta sa kanilang family tapos papunta sa amin kay Blue. Surprisingly, hindi naman siya nagsuka kahit isang beses at mukhang hindi rin naman siya nahihilo talaga sa biyahe at all. Malapit lang rin naman yung pinuntahan natin kaya negative talaga na mahilo itong si Mazda today. Halos five minutes away lang kasi talaga sa atin itong Raymundo J Farm Veterinary Clinic dito sa Taal. Alam niyo naman yan guys, sa tapat lang ng Jollibee Taal ito. Anyway, syempre pagdating nga dito, chinek na rin naman agad nila itong si Mazda. Iba nga lang talaga guys, yung doktor na nandito ngayon, hindi yung nagtingin sa kapatid ni Mazda na si Blue. Pero kinuwento na nga lang ni Mother kung ano yung nakita kay Blue tapos kung ano pa yung mga ibang concerns niya dito kay Mazda para nga makita rin nga natin kung ano ba talaga yung nangyayari sa kanya. Mostly kasi talaga kapag magkakapatid na ganyan tapos puppy pat, alam nyo sila yung magkakasama, kung anong meron dun sa isa, Diyos ko, siguradong meron din yung isa. Bale dito nga, chinek-check nga muna yung tenga nitong si Mazda. Bale guys, kasi sa tenga nga pala yung problem natin. Nung pinacheck nga kasi ang tenga ni Blue, may nakita nga sa tenga niya. Kaya naman ngayon titingnan din natin kung may mga monsters ba sa tenga nitong si Mazda. In fairness naman sa batang to, nung ilagay siya ni Mother sa table, ayan, nasa sulok lang talaga siya at mukhang takot nga siya dito sa lugar na bagong to. Alam niyo naman kasi ang batang to, sobrang likot talaga at parang akala mo bulating inasinan kapag naglalaro at kapag nakakalabas. Pero feel ko ngayon conscious talaga siya since bago sa kanya yung lugar, kaya naman hindi rin talaga siya masyadong nagkukukulit. Anyways, nung time na to nag-prepare nga lang si Doc, tapos ayan na nga ngayon ay kinuhanan na niya ng sample itong si Mazda. Bale dahil sa tenga nga yung issue natin ay ayan, kinuhanan siya ng sample sa tenga. Yung kapatid kasi ni Mazda guys na si Blue, una ko napansin sa kanya is kamot talaga siya ng kamot ng tenga niya to the point na parang nag nag-iiyak-iyak na siya habang nagkakamot. Tapos palagi rin nga siya nagpapagpagpagpag. Pero itong batang to naman so far hindi pa siya ganon katindi talaga yung pagkakamot niya ng tenga. Pero syempre maganda na rin nga yung sure at maganda na na naiipatest natin para nga kung maaring may makita man dyan sa tenga niya magawa na agad ng paraan at syempre magamot na rin agad. Nung time na to naman guys, yung nakuha ngang sample sa tenga nitong si Mazda ay chinecheck nga lang under the microscope para makita kung meron pa mga micro kinemberlu dyan sa tenga niya. Habang chinecheck naman yun sa microscope guys, ay syempre for the kulit-kulit muna itong si Mazda sa kanyang mommy at sa kanyang kuya. Nakatuwa rin naman itong si Mazda guys kasi kahit nga sobrang kulit niya ay sobrang lambing rin naman ng batang ito. Anyways, habang pine-prepare pa nga yung sample na nakuha niya para ilagay nga sa microscope or tingnan under the microscope, kinuhanan na rin nga muna ng dugo itong si Mazda kasi nga kailangan rin natin siyang ipa-C B C. Paano ba naman kasi guys, napansin rin nga ni mother na parang medyo pumuputla nga yung pinakagilagid ni Mazda. Maya-maya pa, eto na nga guys yung nakita sa microscope. Diyos ko, talaga mangingilabot kayo. Yung dalawang parang insekto na yan guys na gumagalaw-galaw, ear mites po ang tawag dyan. At napakagrabe guys kasi dyan pa talaga sila nagme-mate. Talagang gumagawa pa sila ng itlog para mas dumami sila. Ay, grabe talaga nakakakilabot nung makita nga natin to. Pero Diyos ko, positive meron rin nga itong si Mazda kasi alam nyo ba, yun rin talaga yung nakita kay Blue. Kay Blue naman, sandamakmak na ear mites yung nakita tapos may mga itlog-itlog na rin nga sila. Pero itong kay Mazda, babago pa nga lang nagme-mate at babago nagpaparami. Sabi naman ng doc nung unang beses ay maaari nga daw makuha ang ear mites sa surroundings at maaari nga din daw mahawa mula sa ibang mga aso. Pero hindi rin talaga tayo sure kung saan talaga nila nakuha yung mga ear mites nila na yan. Pero madali lang rin naman daw kasi talaga guys patayin yung ear mites na yan. May kailangan lang din talagang ipatak-patak dyan sa tenga nila. Bale, ang unang ang ginawa guys, nilinis-linis muna yung tenga. Bale, yung tool na ginagamit dyan, nilalagyan nga po siya ng bulak sa dulo. Tapos yan yung ginagamit para tanggal-tanggalin yung laman-laman ng tenga niya. After naman nun, saka nga siya pinatakan sa tenga nung pinakagamot na gagamitin. At syempre, hindi lang isang patak lang yan guys ha. Gaya ng kay Blue kasi guys, ang alam ko three days din niyang papatakan guys. Bale, three times a day tapos three days din gagawin. Para naman mamatay na rin totally yung mga ear mites na nasa tenga nga niyan. Ay grabe, Diyos ko, talagang nakakakilabot. Yung mga ear mites naman na yun guys, hindi mo siya makikita with your naked eye. Under the microscope lang talaga makikita. Kasi alam niyo yun, mas maliit pa talaga sila sa tuldok. Grabe, diba? Anyways, after nga siyang i-check, syempre binigyan siya ng mga gamot tapos iniuwi na rin nga ang bata. For the chill naman na ulit si Mazda habang pauwi, eto naman ay naging bill natin, pati na rin nga yung resetang bigay. Alam niyo ba, napansin ko dito kay Mazda, enjoy na enjoy niya mga ganitong road trip. Kasi ang galing niya, tumitingin-tingin talaga siya sa paligid at na-enjoy rin nga niya yung mga nakikita niya. O diba, akala mo talaga tao. Di rin naman siya nasusukar, wala rin naman siyang sign na nahihilo kasi ni hindi rin naman siya naglalaway at all. O diba, kahit malayuan yata ang dala dito sa batang to, caring-caring niya nang hindi nahihilo. Pag-uwi naman sa bahay, dali-dali silang bumaba kasi grabe talaga ang init ngayon. Tapos syempre binigyan na rin nga siya ng tubig dyan sa kanyang cage. Expected talaga na pagod nga siya sa trip natin at magpapahinga na rin nga siya after niyang uminom dyan ng tubig. Pero tingnan niyo yung bata, oh, hyper na hyper pa rin talaga at parang full of energy pa at gusto pa nga yatang makipaglaro dyan. Parang hindi naman talaga napagod at hindi talaga nahilo sa biyahe. O diba ang lakas ng bata.